Para talagang matahimik na ang taong bayan dito, eh dapat mag-hair follicle test na ito si Liza Marcos.
Pa namang balita na ano din ano, di ba? Yun eh medyo...
Oh.
Pero may balita tayo ito, oh, Boss Dada. Oh. Ito yung pinost ni ano.
Oh, yan, yan dyan, yung ano. Nandiyan dyan. Yan nga yung pinost kasi viniber daw ito kay uh, dating uh, Secretary Tiglao.
Mm.
O, viniber daw sa kanya ito, pati yung unredacted na report. Tas doon sa unredacted report, makikita mo yung mga pangalan doon, ang linaw nung pangalan ng ating uh, unang ginang nandiyan dyan sa may dulo.
Mm. Oh.
Ayan, no.
Oh, kung ayaw niyong maniwala, pwede kayong pumunta mismo doon sa L A County dot com.
Uh,
Actually, ino-order yan.
oh, sa L A county dot com nandoon doon?
Oo, oh, ayan oh. Meron siyang post dito. Tapos eh, makikita mo yon sa uh, L A County. Pag kinlik mo yon, pwede kang mag-download, umorder ng document.
Mm.
So makaka-order ka. Ikaw mismo makaka-verify. O ayan, L A County dot gov, case detail. Nandiyan, makikita mo.
Oo.
Tapos pwede kang umorder, uh, purchase document. So malamang ganito ang ginawa ni Tiglao.
Mm.
Kaya nailabas niya yan.
Mm.
Oh.
Pero according to him, it was Vibered to him.
Ah.
Tapos yung uh, signatory dito, para, <coughs> excuse me, maging totoo, ipinost din niya.
Malamang siguro dinownload nung taga-Amerika ito. Tapos sinend sa kanya.
Tsaka yung pulis mismo eh, yung nag-imbestiga, nung pumunta ron, nung tiningnan yung uh, nakita yung kalat na W P S. So ito, hindi to fake news. Kasi mamaya, alam naman natin sasabihin yan sila Claire, fake news yan, uh, eh ano nila yan, uh, papatayin nila to. Kaya nga, ako, ako request ko lang, doon sa mga ibang vloggers o saan, wag na muna tayo magbalita, isang linggo, puro ito. Kasi papatayin nila ito sa ano eh, sa news. Tingnan mo, magiging ano, vibrant ulit ang ano ngayon ha, ang, ang vlogs ngayon.
Mm.
<laughs> Dadami issue, sigurado yan. Expect nyo kaliwat kanan, malalaking issue, palalabasin ng uh, kung ano-ano para mapagtakpan to. Kaya ito, ito tayo ngayon, buong gabi, tak, wag natin tantanan ito, mga partners.
Mm. Hindi kasi kaya malaking issue to. Sa, para sa akin ha, this is bigger than V P Sara's impeachment.
Mismo. Uh.
Oh, not because ano tayo, uh, Duterte supporter tayo, pero kung titingnan mo, uh, according dito sa mga kumakalat na report, dahil nga hindi sila nagsasalita, people are assuming na baka kasama siya doon sa party kung saan may mga gumagamit.
Mm.
And, and let's say for example, hindi siya kasama doon sa uh, gumagamit. Entourage mo to, responsibilidad mo to. You're supposed to be there representing yung bansa natin kasi pinopromote mo yung Manila Film Festival eh. 'Di ba? Pero ang sinasabi nila kasi, kasama din dito si Jinggoy, dito din si Chiz, bakit hindi din uh, banatan tong mga to? Hindi ba nila alam yung nangyari na yun? Again, hindi sila entourage ni V P, ni ano ni First Lady.
Ni Liza. Ah.
Oo. May sa mga kanya-kanya silang entourage. Yung mga entourage nila, responsibilidad nila yon.
Mm.
Oh, so ito, entourage to ng uh, ating First Lady, ano niya yan? Uh, responsibilidad niya yan. Kung anong mangyari sa mga yan, dapat nire-report niya yan. Di ba? Kasi imagine, nandoon siya, namatay ito.
Mm.
Tapos umuwi siya dito. Parang wala lang nangyari.
Oh, wala.
Di ba? Puros lang, ano, media-media.
Kaya nga doon yung sasabi ko, doon pa lang, meron na silang motibo na itago.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi mo itatago, dapat doon pa lang nilabas mo na yun eh. Pag, actually, pag, pagkamatay pa lang, dapat may official statement na galing from B B M eh.
Mm-hmm.
Wala. Talagang may plano silang itago ito.
Mm-hmm.
Hindi ito personal. Kasi nagpunta sila doon para mag-promote. Anong, anong naibigay nila sa Pilipinas? Kahihiyan. Di ba?
Tama.
Isipin mo yun. Oh, at saka,
Eh, ano ba yan? Official o bakasyon?
Ayun.
ah, yun ang, ang tanong kay Claire, no?
Yun ang tanong natin.
Maganda ibalik.
Oo, kasi, oo, kasi si V P Sara, sinasabi niya, kapag uh, ikaw ay naka-day off, pag umalis ka, hindi yan, ano, hindi, hindi yan official business.
Mm. Mm.
Oo.
Mm.
Pero kahit naka-day off ka, Vice Presidente ka pa rin ng Pilipinas. So you can still function as a V P.
Eh, hindi naman public official daw si Liza Marcos eh.
Diba? Ayun na nga. Pero,
Yun daw ang sasabihin ni Auntie Claire.
<laughs> parang ganun nga yung pinalalabas nila eh.
Ah.
Pero, may marami din nagtatanong, Banat By, na kung involved siya dyan, bakit nakauwi siya ng Pilipinas?
Hmm.
O, yun yung mga ano nila eh, yun yung mga rebuttals nila eh.
Kasi siyempre, si Uncle sa mga ano niyan eh. Yung uh, ano dyan eh.
Ang tanong nga, ang, i-ano mo nga, itanong mo nga sa kaibigan mo kung ang isang first lady ba ay considered as a diplomat or meron ba siyang diplomatic status?
Friendship yan. Hmm. Oo. Meron yan, sigurado ko. Ako, imposibleng wala ang isang first lady. First family, for sure, meron yan. May, hindi naman dadaan yan sa ordinary na daanan. May courtesy ibinibigay dyan. Kaya nga kapag ka pumupunta ang presidente, di ba, kasama sila doon sa sinasalubong. Imposibleng walang diplomatic ano to si si Liza.
Oo, kasi yun ang ano, yun ang sinasabi natin. Kaya siguro siya nakauwi kung totoong nangyari to. Kaya siya nakauwi kasi nga ang ang pagka-diplomat ka, meron kang diplomatic immunity. So kapag ka meron kang nagawang krimen doon sa bansa na na-deploy ka, uwi ka lang, hindi ka nila pwedeng ikulong.
Mm. Mm.
Yan nga yung isang malaking issue noon, kung matatandaan mo yung uh, asawa ni ano, asawa ni, nung namaya, kapatid nung namayapang Freddie Aguilar, di ba?
Diplomat yung asawa niya and then hinarbor niya itong uh, wanted na anak nila, hindi ba? So, hindi hindi nakulong yung diplomat na yun, na pinauwi lang siya. O ganun ang ano eh, ganun ang sistema ng ng diplomatic immunity. Hindi mo yan pwedeng ikulong. So kung kung nakauwi man, pwedeng dahil nga meron siyang diplomatic immunity. Kaya natanong ko kung ang isang first lady ba ay considered as a diplomat.
Pero tingnan mo to, sa akin to ha, isipin mo, Boss Dada, Banat By.
Hmm.
Ganyan na ba sila kaganid sa droga? I mean, kung totoo ito, susundan natin at namatay nga tungkol dahil sa coke at magkakasama sila dyan sa isang kwarto. Hindi ba kayo makaantay, makauwi man lang at dito nyo natirahin? I mean, nagpunta kayo dyan, official business para i-promote ang Pilipinas. Diyan ba kayo nagparty-party? Ano ba naman? Magtatagal ba kayo tatlong buwan, anim na buwan dyan? Hindi ba nila kayo makatiis? Ilang, siguro, siguro one day, one night, two nights lang to maximum, no? O, hindi kayo makatiis, two nights, eh, dito nyo natirahin. Eh dahil,
Eh baka naman mamaya sabihin nila pinopromote mo pa.
hindi, ako, alam naman ng mga viewers ko yun, ayoko talaga niyan.
Hmm.
Ang sa akin lang, ibig sabihin, gano'n na sila kalalim. Hindi na nila matiis yung, I, I mean, siguro baka masarap, titirahin mo yan sa Beverly Hills, you know.
Ayun na nga, ganun sila kalalim, coach.
Oo.
Kasi naniniwala ako kung dito sa Pilipinas may source ka. Pero kung wala ka na sa sarili mong bansa, may source ka pa din.
Oo. Matindi, no?
Matindi na ang addiction mo.
Hindi ako ha, sa tingin ko, eto ha, di ba sinasabi nila kung, eh, hindi naman diplomat. Oo, maybe legally o by law, hindi diplomat ang ano. Pero there's a courtesy given. Kung lalo na kung ikaw ay asawa ng presidente, eh, hindi ka dadaan sa... Uh, oo.
Normal.
At saka yung bagahe mo. At saka may function kasi. Hindi naman yan ano, nagbakasyon si First Lady. May function silang ginawa for the country.
Yun ang pinakamasaklap.
At alam mo, hiwalay ang baggage niyan. Hindi yan kasama sa baggage ano ng ng entire uh, plane. Ah, kasi pagka nagsimuha ka, pag nagpupunta dati sa ibang bansa, di ba, merong state visit. Hiwalay ang paglalagyan o pagsasamahin ng lahat ng mga kasama sa entourage ng presidente. Sama-sama yan. So, posibleng, posible ah, hindi ko po sinasabing gano'n ang ginawa.
Pinalusot.
Galing doon sa dala nila, dala-dala nila. O baka naman may foreign na friend sila na may, ano, ang dali-daling kumuha ng...
Mahirap, ko, ano, palagay ko mahirap na may dala sila.
Hmm.
Kasi syempre, with all the border security, palagay ko, talaga?
Hindi naman dadaan sa proper ano yan eh. Oo, pagka-diplomat, ma- darating na lang yan sa, aero, sa hotel mo.
O yun. So kung diploma...
Hindi mo yung bit-bit.
Ganun yun. Darating na lang yan sa hotel mo, ihahatid ng, ng protocol yun. Kasi, kaya nga eh, ito, maaaring wala yung presidente, pero this is a official visit. Di ba?
Sa bagay, yung, kung, kung diplomat ka, yung property mo is considered as Philippine
May event eh.
Oo, official.
property.
Oo.
Official yun.
Official, yeah.
So, hindi nagagalawin yan. Kaya maaaring makalusot kung ano man yung dala nila. Kung meron man silang dala, ha? Hindi natin alam kung may dala sila.
But regardless, <laughs> regardless, kung may dala sila o wala, tawag
Oo.
Bawal yun.
dito, state-sponsored uh, party-party.
Oo. Claire, official ba yan, Claire? Official, <laughs> official trip ba yan?
Gamit ang ano, gamit ang pera ng taong bayan to ha, kasi syempre pumunta sila doon to promote M M F F.
Oo. Baka yung pinambili ng W P S, pera pa ng taong bayan.
Ayun, eh, yan ang ano natin, yan ang mga question dyan.
Baka lang ha, baka lang ha. Oo.
Again, people are speculating dahil nga wala, yes.
Hindi sila nag-e-explain eh. Pero alam mo, makakapaglinis dito, Boss Dada. Ako sa tingin ko lang ha. It's about time na talagang magpa-hair follicle test na si Marcos.
Yan.
Kasi may namatay, ando doon yung asawa mo. Imposibleng iisipin ng tao na yung asawa mo nandoon lang nanonood ng T V. Para ka nag-aya sa motel tapos manood lang kayo ng T V. Andun kalat eh, tapos andun yung asawa. Diba? So hindi na issue sa akin. Ang magpatunay niyan eh sila na. Kung gumagamit o hindi gumagamit si yung asawa. Pero hindi maalis sa isipan ng tao, you cannot blame the people na all the more. Anong sinabi ni P R R D? Pinangalanan niya mismo Coke. Tapos itong involved ngayon, Coke din. Sa pool eh, di ba? Connect. Konektado. Kaya et, ito lang talaga ang panahon na na wala nang lusot si, si B B M dito. Dapat na siya magpa-hair follicle test dito sa nangyari ngayon.
Mm. Oh, sabi nga dito sa comment, eh masyado daw, ganyan daw yata ang mga New Yorker. Oh, kapag ka <laughs> New Yorker ka, may access.
Hmm. Okay lang na may mamatay kang tropa?
Eh, yun na nga yung sinasabi ko. Kaya nga ako, yung, yung, yung sinabi mo ngayon, medyo uh, hindi ako mag-agree dyan.
Hmm.
O kasi regardless, magpa drug test sila, mag-negative man or mag-positive, the fact na meron kang isa sa grupo mo na ikaw ang leader nito supposedly dahil mga entourage mo lang sila, kasama mo lang sila, merong namatay sa droga, eh anong itsura mo nun?
Issue. Hmm.
Anong dating, dating mo sa tao nun? Kaya nga ako, maganda yung magpa-hair follicle test nila para lang masabi na hindi sila under the influence or gumagamit.
Hmm.
Pero kasama mo sa isang bansa, yung responsibility mo hindi matatapos doon sa pagiging negative mo eh.
May, may responsibilidad pa rin.
Kaya nga kako, kung halimbawa man ang First Lady natin, hindi siya gumamit, hindi siya nakiparty. Pero responsibilidad niya yon. At since official visit ito, dapat inireport ito. Si Claire Castro na ang may sabi na kapag official visit, dapat may report.
Mm.
So nasan na yung report netong official visit na ito? Hindi ba? At saka, partner, napapalibutan kayo ng durugista.
Mm.
O, hindi ba? Kasi isang lugar ya, isang hotel ya, hotel room, na napakaraming bukas na bote, syringes na gamit, at saka white powdery substance. Hindi mo naman pwedeng sabihin na isang tao lang gumawa nito. Yung namatay lang.
Mm.
Di ba? Maniniwala ka ba naman na ganun?
Hindi, pag-usapan natin yung sabong.
<laughs> Yun lang. Yun lang.
Ano na kayo? Hindi, pero alam mo, ito ha, malupit talaga itong ginawa ng... Uh, kasi may kaibigan ako.
Mm.
May kaibigan ako na nakulong.
Oy, sige.
Oh, dahil yung jowa niya, pusher, tutulak. Eh, nung ni-raid, ito panahon to ng ano eh, ni Pangulong Duterte, nung ni-raid, nandun yung babae.
Mm-hmm.
Oh, alam mo ba ginawa? Mm. Kinulong pati yung babae.
Ay, oo.
Kasi kasama eh. Uh, may crime na nagaganap, nandun siya sa bahay, hinuli yung jowa, at dinrug test yung babae.
Kahit, mm. Anong resulta?
Negative yung babae ah.
Negative.
Oh, negative yung babae.
Pero ang kaso niya, drugs.
Oh, pero naka- nakulong. Naging P D L yun.
Mm.
So nakulong. Ibig sabihin, kung yung mga ganong bagay, nangyaya, nangyari ang ilang...
Mm.
Pakinggan ninyo yung ano ni ano, nung isang, uh, hindi ko na lang papangalanan, isang sexy model din. Ganyan din nangyari sa kanya. Yung jowa din niya, eh, ni-raid. Tinaniman daw. Ang paliwanag niya, tinaniman na. Pero kasama siya sa nakulong. Kaya nga ang tanong dyan, di ba, kung may nangyari, dito, obvious, may nangyari, may namatay, may W P S sa table.
Mm. Anong nangyari? At confirmed ng medical, medical legal na droga ang kinamatay ng ano, overdose.
Mm. Oo. So, hindi ba dapat eh, managot din yung mga kasama?
Ayun na nga.
Napaka-simple na lang eh. Eh sabihin na natin, eh bakit hindi ginawa ng Amerika na tinesting ito o pinanagot tong ito mga to? Remember, kahit papaano meron niyang relationship pa rin eh. Siyempre, kung ikaw ba naman eh, asawa ng presidente, di ba? Pwede kang mag- mag- mag-usap kayo. This is a, ano eh, a national security on the part of the um, uh, U S, di ba? Na pwede nilang mahirap to, mahirap pakialaman to. Palabasin muna natin, ganyan-ganyan. Hindi ko sinasabing involved si Madam, ha? Ang tinatanong ko, eto, kung may ganito ng issue, twenty twenty-two, May ganito ng issue si P R R D. May nangyari na ngayon. I think you owe us a test. Di ba? I think yun na lang yun eh. Lahat ng circumstances nagfo-fall doon sa issue na to para talagang matahimik na ang taong bayan dito, eh dapat mag-hair follicle test na ito si Liza Marcos.
Mm-hmm.
Di ba?
O, wag na si Liza Marcos. Yung asawa na lang.
Parehas sila. Mas maganda parehas na sila.
Hindi, unahin muna ito si Liza Marcos kasi nga may nangyari na part ng entourage niya.
Hindi kasi siya yung involved dito. Mm.
O simulan natin dito. Pag nag-negative o positive, o pag nag-positive, abay, tingnan na natin yung asawa.
Oo, anong gagawin ng asawa?
No, eh, sandali, kung yung asawa mo, kung nga, kung sakali ah, nag-positive, abay, wala kang lang ginagawa, eh, dapat sumagot ka na rin.
Oo.
Di ba?
Mm.
Dapat magpa-hair follicle ka. Isa-isahin natin. Unahin muna natin to si Liza Marcos. Again, ha? Hindi natin sinasabi siya po ay ganyan, ha? Kaya nga maganda para tumahimik na lahat ng agam-agam kasi may namatay na. Di ba? Meron nang nangyaring circumstance na medyo malapit doon sa sinasabi ni Pangulong Duterte noon.
Ito kasi, Banat By, yung namatay, ano ang respeto sa namatay, ano?
Mm.
Uh, hindi naman mapapag-usapan to kung ano eh, hindi involved yung mga public officials eh.
Hmm. Oo.
So, itong namatay kasi, asawa ito ng isang taga-gobyerno.
Oo.
At nandoon din sa party na yon, Banat By.
Mm.
So, mag-asawa to. Kung mag-asawa, magkasama sa jamming dyan sa Amerika, hindi kaya na kung halimbawa, ah, kung halimbawa, hindi natin sinasabing totoo, itong ating unang ginang eh, gumaganyan din, <laughs> hindi kaya nakaka-jamming na rin yung asawa niya.
Yeah.
Pwedeng hindi, pwedeng oo, malalaman lang yan kung magpapa-hair follicle test sila.
Sabi nga nila, balik natin sa kanila yung uh, akusasyon ng mga congressman kay V P Sara Duterte na once and for all, answer the confidential funds.
Yes.
She will, sabi nga, in a proper time, she will answer that through the impeachment, if not in the impeachment, sa labas. Now, once and for all, you have to answer the Filipino people. Gumagamit po ba kayo, Mister President, at kayo, Madam Liza, gumagamit po ba kayo? Kasi may nangyari po na kasama sa entourage, official entourage, eh namatay dahil sa paggamit, overdose. So maganda siguro, ah, you take the hair follicle test para maklaro ninyo yung pangalan nyo. Alam mo, kung walang nangyaring namatay, medyo ano eh, makakalusot pa kayo doon sa panawagan na hair follicle test. Pero dahil may nangyari na at may namatay na, ibig sabihin, eh, meron na kayong ano, pananagutan sa mga Pilipino na gawin nyo na ito. Kung gusto ninyong maklear ang inyong name sa taong bayan. Diba?
Pero sinabi ni Bongbong Marcos noon, it's not connected to public office and public trust.
Eto eh.
Sinabi din ng bagong P C O uh, secretary ngayon na it's a personal matter, hindi sila magko-comment.
Oo.
O eh, paano pagka ganyan, Coach Ogie?
Hindi, mali nga yun kasi official nga yan eh. Pero balik ako, total nabanggit ni Banat By yung impeachment. Alam mo, kasi si V P Sara, hindi siya pwedeng maglabas ng mga pangalan doon patungkol sa confidential funds. Alam niyo kung bakit? Bawal po yun. Illegal po yun. So ibig sabihin, kung maglalabas ng mga pangalan at saka detalye si V P Sara patungkol dito sa confidential funds, may panibago na namang kaso si V P Sara. Kasi bawal nga yun eh, illegal. Kaya nga clear siya ng C O A. Dahil doon pwedeng maglabas si V P Sara ng detalye sa C O A. At yung C O A naman sinabi, malinis ang Office of the President for three consecutive years.
Office of the Vice President.
Office of the Vice President. So, three consecutive, malinis po yun. Kasi pag legal at pwedeng ilabas ni V P Sara, ilalabas yan. So, isasantabi na muna natin yan. Kasi hindi po yan ang topic. Ang topic po natin si Liza. Yung kay Liza po, may illegal.
Mm-hmm.
Yung the act itself is illegal. Yung impeachment, ay yung impeachment, yung confidential funds, the act is not illegal. So magkaiba. Dapat ito, ito ang pinupuntahan natin. Ito ang kailangan solusyonan ng gobyerno natin. And at the same time, anong klase ba namang presidente? Yung asawa mo, gumamit man siya or hindi siya gumamit, dapat nag-e-explain ka sa Pilipino. Kaya nga, inaantay yan eh. Huwag kang magtago kay Claire. Baka mamaya si Claire na naman ang sasagot. Hindi po. Mag, magkaroon ka ng official statement. Kung gusto mong i-deny, it's up to you. And then press con, may magtatanong dyan, media, huwag niyong awatin. O kahit sampung Eden niyang mag-attend dyan, let it be. Kung wala kayong tinatago, kasi tinago nyo to eh. Kaya, kaya mukha tuloy sa mukha ng tao, guilty kayo talaga. Kasi bakit mo itatago kung malinis kayo? So, di ba, ano, uh, sabit dito. Maraming ano dito, and maraming nagsinungaling.
Mm-hmm.
Kasi pinagtanggol din nila to. So, kayo yung bintang ng bintang na, kaya ako, ako, ang sama na loob ko, kasi parang ipokrito nito mga to.
Pinagtanggol. Mm-hmm.
Dahil bintang kayo ng bintang sa amin, sa mga Duterte vlogger, sa mga, sa kung anong malalapit kay Duterte, na fake news peddlers, fake news ka, fake news to. Eh, kayo pala ito, oh.
Tingnan nyo kung gaano kayo mga kaipokrito.
Buti sana kung normal na tao lang yung involved eh.
Oo.
Artista, di ba? Wala tayong problema ron kahit na public figure yan.
Oo, personal nila yan. Yan, oo.
Oh, pero ito kasi, taga-gobyerno ka eh. Wala pong day off ang ano, ang pagiging isang first lady ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Walang day off or walang oh, ano, uh, kapag since twenty twenty-two hanggang twenty twenty-eight, doon pa lang matatapos yung iyong ano, iyong role as a president, vice president.
Mm-hmm.
So regardless kung linggo ngayon, vice president, president at first lady ka pa rin.
Oo.
Di ba? Hindi yan ano, ah hindi, personal na lakad niya yan eh. So let's say for example, personal to, hindi, walang public funds na involved. At may ganitong nangyari, do you think kailangan pa rin nating hingan ng sagot yung ating ano, first lady? Dapat pa din eh.
Oo.
Dapat pa din. Unang-una sa lahat, asawa ka ng presidente, highest official, na merong war on drugs.
Highest official.
Eh kaya naman pala, yung war on drugs natin dito, malambot. Kasi yung mga nakapalibot, kahit sabihin na natin na hindi sila, dahil di naman natin pwedeng patunayan eh, kung gumagamit sila o hindi eh. Kung hanggat wala yung hair follicle test na yan. Pero may mga nakapalibot sa kanila na nagda-drugs.
Eh, sinasabi pa nila, bloodless. Kaya pala bloodless, na overdose.
Mm.
Wala naman dugo yan eh.
Ayun na nga. <laughs> Totoo. So ako bilang isang asawa ng presidente, kung halimbawa man, na nilalabanan, totoong nilalabanan ng illegal drugs sa bayan Pilipinas, kung meron akong kasamang adik, anong unang-una kong gagawin? Patatanggal, tatanggalin ko na kagad yan the, more, the moment na malaman kong adik yan. At kung halimbawa man na alam ko na gumagamit siya at gumagamit pa siya sa harap ko, abay mas lalo akong magagalit niyan dahil mahi- wala kayong hiya sa akin, di ba? Wala kayong hiya sa akin bilang isang first lady, asawa ko presidente, gumagamit kayo sa harap ko. Di ba? Anong ano niyan?
Partner,